Hello Kamita World! So guys, i-share ko lang tong tanong ni ma'am kung paano daw at anong gawin para hindi madidivide yung ating long form video. So ganito lang po kasimple. Itong gamit ko na to, tong inuploadan kong account ko ngayon is profile account ko to. So dito ko guys ngayon i-upload ito yung aking video na to. So guys, pag kayo ay nag-upload ng propa, uh, dito sa profiles ng long form video, ito yung makikita nyo, what's on your mind. So click nyo yung what's on your mind, 'di ba? Diyan kayo mag-upload ma-picture, diyan natin i-upload picture, long form video at ang ating uh, live. So diyan natin is a uh, post. And then after nyan, pag na-click mo yung what's on your mind, 'di ba? Ito yung lalabas, yung photo and video. So diyan natin i-click para tayo ay makakapag-upload ng photo, uh, video. So yan, long form video. Tapos live naman dito sa baba. So ayan guys, so long form video is itong photo and video. Yan, i-click nyo yan. So pag-click nyo dyan, may makikita kayong video. So for example, video ko to. So itong video ko na to is, ayan, for example, video nyo to. Ayan, video ko to ang in-upload ko. So, depende sa inyo guys, yung say something about this video. Depende sa inyo kung anong caption na ilalagay nyo. Di ba nilalagyan naman natin talaga yan ng title or caption. So, dito naman, yung edit na yan ay depende sa inyo kung lagyan nyo ng watermark or lagyan nyo ng notes ang screen. So, depende sa inyo guys. Kaya yung iba may mga notes na nakalagay sa screen. And then, after nyan, so, ito na yung makikita nyo. May nakikita kayong post settings. Ay, ang post settings na yan guys ay uh, scroll down nyo yan. I-scroll up nyo, then tingnan nyo sa down. Huwag nyo munang i-skip guys. Doon sa baba, may makikita kayong gunting na logo. Gunting. Create playlist from your video. Pag naka-on yan guys, ibig sabihin, nadi-divide siya, nakakat siya. Kaya nagiging ilan siya? Siyam, fourteen, <laughs> depende sa inyong long form video na ginagawa. Kaya dumadami siya sa wall. Ayan. And then, i-click nyo lang yan guys. Di ba may nakalagay arrow sa dulo? I-click nyo lang yan and then after nyong i-click yan, ito yung makikita nyo. Yung dalawang naka-highlight na blue. Create playlist from your video. O, di ba? Nagiging ano siya, nadi-divide talaga siya. Then, kung makikita nyo sa taas guys, nakalagay siya reels and short videos. So, magiging reels talaga siya. Nadi- nadi-divide siya para sa ninety seconds. So, ang gagawin guys, i-off mo lang yan.
So, ayan, eto na siya, yung kalabasan niya. Naka-off na siya. I-off mo lang yung dalawang naka-highlight na blue din. Ito na yung kalabasan. Then, upload. So, every time na mag-upload kayo ng long form video, huwag niyong kalimutan to ha, na baka magiging divide na naman. So, ayan, huwag niyong kalimutan lagi. Ayan, check, double check, i-off nyo lang. So, ganun talaga yan. Naka-ready kasi siya, guys. Naka-ready siya. So, matik siyang madidivide ang iyong long form video. So, yun lang. Ganun lang po kasimple.